So hello mga ka-P G and welcome back, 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 back. Dahil ang tagal natin hindi nakapag-vlog. Mga five days or six days ba siguro hindi tayo nakapag-vlog. So ngayon ay balik ulit tayo. And for today's video guys ay <clears throat> invite kami ng auntie ko na ma-birthday doon sa, ang layo lang, mga twenty steps, andyan lang sa unahan. So ngayon ay hintay ko na lang na tawagin kami kasi hindi pa daw luto, pero nang-invite na siya. So magantay tayo kung kailan tayo iimbitahin dito sa bahay and makikain tayo ng hapunan. Hindi talaga kami nagluto guys kasi sayang yung invitation and sayang yung humba. Uh-uh. So ngayon, antayin lang natin and ituro ko sa inyo kung saan yung bahay guys. Ito guys, so tingnan niyo. So yung bahay na yan, hindi masyadong klaro. No? Diyan kami pupunta. Mga twenty steps lang. So antayin natin yung auntie ko na babalik dito. And ayan. Ah, ano yun, kapatid ng papa ko. So puntahan natin later guys. So ngayon guys, kami lang dalawa na iwan to sa bahay. So pupunta na kami sa birthday. Tara na, let's go. Kay maubusan tayo ng ulam. Be, suga ba? So malapit lang to guys, mga five minutes lang. Ay, five minutes. Wala pang, wala pang anong two minutes eh. Nandun na kami. Wait lang. So papunta na kami guys. So ito na nga. Ayan lang na bahay guys. Ayan. Siguro maraming <laughs> gising pa. Bata to nag-birthday. So anak ng pinsan namin. Ayan. So ito yung bahay nila. Oh. Diba? Lapit lang. Manoklos me. So bago tong bahay nila guys. O tingnan mo naman. Ito yung tatay ng my birthday. Dako kay Glawas. No? So di gid mo makaingon nga niwang mi nga pamilya kay sangko kami nga lawas. Bago pa nilang balay guys to. Tsada. So first time ko maka punta dito guys. Kahit kapit bahay lang.
Birthday celebrant, makainis.
Asa my birthday?
Mamang birthday na.
Asa ni?
Bless na be.
Ay, sa, Lisa sa to.
Bless. Bless na.
Ah.
Lisa, Lisa.
Ilis na, ilis na.
Tsada lang balay oh.
Pila ni ka kwarto te?
Tulo. Adia mga sudanan pa sa mga wa na nga.
Machada.
Ilang kwarto wa gyud kumaana?
Nagwapo lagi alkuba.
Sada Alcoba.
Ah.
Unsa na siya te mao na katim gipalit?
Hollywood, oh Hollywood.
Pila nang inana?
Dos mil ang karton.
Yun yun to nagpapasayro. Nagig gani gid
Standing play.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ama namo langitnon, maayong gabii kanimo Lord. Lord Jesus, salam, salamat kay Ginoo ning kagabion karon nga niya kami karon nakatapok alang sa adlaw natawhan sa akong apo nga si Jam Jam. Lord Jesus, sa tagi in town si si Jam Jam og daghan pa katuigan sa pagsaulog sa adlaw natawhan, Lord, og protection ni siya kanunay Ginoo ug tagi sa kaalam sa iyang pag-eskwela uban sa iyang ate, iyang mami, iyang daddy, kami sila kanunay Ginoo. Protection na sila Ginoo sa matag adlaw, labi na sa pagbiyahe, ilang mga trabaho, protection na sila Ginoo og ihatag kanunay nila ang mga kalinaw, gugmag kalinaw maghari silang panimalay Ginoo. Lord Jesus, wala mi mahimo kung wala ka busa kining tanan amo kini salamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Amen.
Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, blow.
Uy.
Yes. <laughs>
Birthday lang.
Ah. Asan mga ubang bisita? Ali na mo.
Hindi na mo dire mga bisita.
Ay, pagkadaha ko tong plato ba nga?
Unsa na ito? Kanding?
Oh, kanding na.
Kaning na kumbasok.
Diba? Serve na naman ang panihapon. Kay na birthday si Lina. Oh, may pa-spaghetti si Mayor. Ayan, may dessert. May fruit, may isda.
Kaon na te. Jam, kaon na jam.
Ngay akong pag-umangkon, gwapa kaayo oh. Nagutom na ka lang. Bahugi ra na.
Kaon na, gutom na gid siya.
Bahugi ra na, Jock.
Mudol kan juk juk, dol kan juk ayaw.
So ito yung humba, guys. Lata kaayo.
Ako kay luto na.
Sorry, galuto. Tapos ito kambing. Ano ba lagi unod yung kambing?
Umot umot kay ngunod kay sa kanding.
Ha?
Humok kayo ba?
Oh.
Yan, paklay.
Nga.
Kanding gapon. Kami kayo.
Palaway. Yan ang mama pangitan ni God.
Kaon mo, guys. Less rice lang tayo kay diabetic naman ta.
May.
Muna si Kan.
Kaon ako ron.
Tara kain.
Bebe.
Wala mo kaon. Wala mo kaon si Linda?
Namalas ang klase. Clap your hands.
Ibe, unsa may kaon mo?
And after ng dinner, dessert tayo. Buko sago.
Pinya si Kwan. Ay, pinya. Pinya, pinya nagda.
And dumating yung kapatid ko. Ayan, birthday din sila. Ginoo ko! Ada ko sa lawas. Paitong-itong pagsuot.
Aron madi halata nga busog.
Magpanon mo lang putsukan. Den, mauna na ko din. Salamat kayo. Pabusog naman ko. Ha? Nangitaw. Nagkuan, nag...